So, titingnan natin kung paano si Papa mag-harvest ng saging. Mag-harvest ka pa ng saging, bilisan mo na. Tingnan natin nasaan ang i-harvest. Mamaya na yan. Wala pa namang kuryente. Okay. Ito yung aming kubo. Pwede dito matulog sa umaga. So, nasaan yung saging? Oh, yan lang naman pala yung saging. Ang layo naman ang tingin ko. Eto lang pala yun. Eto lang pala. Ano ba yan? So, ayan na po si Father. Mag-harvest po siya ng saging. Masyado pong mataas ang saging. Hindi niya abot. Parang kailangan pa ng hagdanan. <laughs> Ayan po. Ma- maliliit lang po ang saging. Kaya easy to... Ay, pwedeng pwede pala ako mag-harvest niyan eh. Akala ko naman kasi maano, mataas. Okay. Alright. So that's it, guys. You know, malay mo, malay nyo kapag nandito pa ako tas may nahinog na saging ulit. Ako naman mag-harvest. Pa, kailangan mong putulin yung ano ng saging. Yung puno. Kasi patay na yan. Siyempre, alam ko yan. And he knows it too. Okay. So, for some reason, ang saging, kapag nag-harvest ka na, wala na siyang silbi. Kailangan mong putulin yung puno. Para mabubuhay ulit siya. No? Mabubuhay ulit siya and then another bunga. Okay, done! So, tingnan naman natin ang ibang prutas na andito. So, ito yung mangga. Meron kami, ano to, lukban, no? Lukban. Sa likod namin ay palayan. Napapalibutan pala kami guys ng palayan. At ang kinatatayuan ng aming bahay ay palayan din mismo na pinatuyo lang, natuyo lang. Tsaka guys, ito jackfruit. So, parang tagal ko hindi nakakita ng langka. Guys, ang dami niyang bunga, oh. Iba. And ito yung kulungan ng baboy. Kapag na-feel nilang mag-alaga, kailangan na pagkakakitaan additional income, nag-aalaga sila. Okay, I'll show you more guys.